So what's up uh, guys? Magandang araw sa inyong lahat, no? Uh, kumusta kayo lahat ng mga supporters ng Harabas? Ya, gigil na gigil kay ano, gigil na gigil kay Margarette Vergara. Yan. Magandang araw sa inyong lahat sa pag-uusapan natin ngayon. Kasi nga uh, laging maingay itong si uh, Margarette Vergara doon sa Harabas supporters. Tapos sa Harabas Farm Fans Worldwide, nagpo-post din po siya doon. So, posible, no? Posibleng may dalawang dahilan kung bakit itong si Margarette Vergara ay nag-iingay doon sa mga page na yon. So, ito ay maaari lang naman. Maaari ba? Ibig sabihin ko. Hindi talaga masasabi na ito talaga yung dahilan. Pero sa nakikita ko, ito talaga yung uh, medyo para sa akin, parang para sa akin na. Baka na naman sasabihin nyo na naman na ano, kung ano-ano pinagsasabi ko. Ito ay para sa akin lang. So kung ayaw nyo pakinggan to, huwag na kayong manood. So itong si Margarette Vergara ay biglang lumutang, no? Few days ago, siguro may mga one week na mahigit o two weeks na ganyan. Bigla siyang lumutang, no? Nag-iingay siya doon kung ano-ano pinagsasabi niya. Ah, bahala na kayo, alam naman ng mga Harabas supporters yan, no? Yung mga mga subscriber ni Harabas kung ano yung pinagsasabi niya doon sa page. So may nakikita ako dito, ako ha, ako ang na, ito palagay ko lang to. Palagay ko dito ay uh, ang nakikita ko dito sa ginagawa ni Margarette Vergara ay dalawa, dalawang uh, posibleng uh, uh, posibleng uh, dahilan kung bakit niya ito ginagawa. Unang-una ang yung ano, inggit. Uh, so posible na naiinggit ito si Margarette Vergara sa Harabas, at posible din na dating kaibigan nila ito o hanggang ngayon kaibigan pa rin nila ito, no? Uh, kasi ano eh, parang ano to eh, parang moderator siya nung mga mga parang admin din siya doon sa mga page ni Harabas. Alam niyo kung bakit? Kasi nagtataka ako, merong nagpo-post doon na nagsasabi na bakit binubura ni Margarette Vergara yung post niya. No? Yung post nung nagpost, halimbawa ako, nagpost ako, tinitira ko si Margarette Vergara. Ngayon, si Margarette Vergara, binubura niya yung post ko. Ibig sabihin, may kapangyarihan o may may authority si ano si Margaret Vergara na magbura ng mga post sa page. So ibig sabihin, kung ikaw ay may, may uh, kakayanan na magbura ng post doon sa page, at isa pa, kung ikaw ay kayang mag-moderate, uh, kumbaga, kumbaga kaya mong uh, i-off yung notification sa comment section, no? Lalo kahit post ng ibang tao, kasi may nagsabi doon na pag-post niya, in-off ni Margaret Vergara yung notific yung comment section ng kanyang post. So, ibig sabihin, uh, ang post niya tungkol kay Margaret Vergara, ang ginawa naman ni Margaret Vergara, uh, tinurn off niya yung uh, comment section o nilimit, kumbaga ganun. So, yung, kadalasan din po sa mga post ni Margaret Vergara doon sa page ng Harabas Fans Worldwide, hindi yung isang Harabas Fans Worldwide, dalawa kasi ang nakakita kong Harabas Fans Worldwide dyan. May, at uh, isang Harabas supporters, no, nakikita ko dyan. So, kung may kakayanan ka na mag-turn off ng notification, may kakayanan ka na mag-delete ng mga post doon sa Harabas na hindi mo naman post, ibig sabihin, admin ka at o moderator sa page na yan. So, ibig sabihin ito, may palagay ako na ito ay kakilala nila, no? Naiinggit, hindi masaya sa success na na-achieve nila Harabas. Kasi ang dami-dami niyang mga post doon, no? Tapos pag kami magko-comment sa post niya, uh, pinagmumura niya, minsan dami-dami niya sinasabi, pinagmumura. Tapos ang ginagawa niya, nililimitahan niya yung makakapag-comment o di naman kaya tina-turn off niya yung comment section. So, ito ay marahil inggit. Una-una inggit. Hindi niya kaya na makita na umaangat ang Harabas, no? O pamumuhay ni Harabas. Kasi nakikita niyo naman, ang dami-dami ng sasakyan ni Harabas. Meron, marami na siyang sasakyan pandagat. Dumadami na rin yung negosyo niya. So maaaring ano to, inggit siya. Hindi niya, o masakit sa mata niya yung uh, na si Harabas ay umangat. So hindi siya masaya sa pagsikat o pag-angat ni Harabas, no? So inggit. O, nakikita ko talaga parang admin to ni Harabas. So ibig sabihin, kung admin ni Harabas to, kung moderator nila to dati o di naman kaya admin ng mga page, ibig sabihin kakilala nila to, kaibigan nila to. Kasi bakit kaya niyang mag-limit ng comment section?
So yun, parang ano to, uh, inggit. Inggit yung unang nakikita ko. Inggit, kaya may galit. Kasi yung inggit kasi, pagka napasukan ka ng inggit sa katawan, doon na yung magsisimula yung parang hate mo na yung isang tao, hate mo na yung mga ginagawa nila kahit hindi naman hindi naman nakakaapekto sa'yo, pero para sa'yo talagang iba na, no? Sobrang inggit, ganun ang uh, ang ginawa. Pati si Nice Guy na nananahimik na, nananahimik na yung issue ni Nice Guy, uh, sinasama pa niya doon sa mga post niya doon sa Harabas supporters nyo. Inuulit-ulit niya, inuulit-ulit. Tapos yung mga link na pinapapasa niya doon, no, mga paninira niya kay Jeff Guansing, pag pagka pinindot mo, wala, error. So ibig sabihin wala yun. Hindi hindi ano yun, hindi legit. So error, burado o di naman kaya wala. So ito lang, inggit siya. Tapos pangalawa is yung uh, tinatawag na kuan, alam ang tawag dito? Hindi ko alam ang tawag dito eh. Ang pangalawa dito, ang isang dahilan is sinadya talaga yan ng Harabas na may ganyan sa kanilang channel, no? Na may maninira sa kanila. Maaaring maging ganun eh. Kasi alam niyo naman sa social media, pag alam mo, kasi nakikita ko talaga na medyo yung uh, subscribers, ay hindi, hindi subscribers, kasi yung subscribers, hindi naman yun, kahit mabawasan, wala namang problema yun eh. Ang problema kasi doon sa isang channel, lalo na sa YouTube, pag yung views, views mo at saka what hours, watch hour ang liliit. Kaya maaari na sinadya nila yan para mag-spark yung kanilang channel ulit. Kumbaga, di ba, kikita nyo naman sa Facebook, di ba, yung mga sikat na mga influencer, gumagawa sila ng mga sira-sira, nagsisiraan sila, yan, nag-aaway-away, kunwari, para maraming maintriga dun sa kanilang pag-aaway at uh, i-spark yung kanilang mga page ulit. So, ganun, parang maaaring ganun na na isa ito sa strategy, no, na para umangat ulit yung views ni Harabas doon sa YouTube, marami ulit manood dahil sa issue na ito kay Margaret Vergara. Kasi kung makikita mo, bakit hindi nila kayang alisin? Ito lang ang nakikita ko kasi. Kung si Margaret Vergara ay totoong tao na inaatake si Harabas, bakit hinahayaan nila na makapag-post si Margaret Vergara doon sa mga page nila?
Sila may-ari ng page, sila, sila yung moderator. Bakit hinahayaan nila? Bakit hindi nila sipain na si Margarette Vergara doon sa, sa mga page nila na ginawa? Kasi sila moderator, sila may-ari. Tapos si Margarette Vergara, kung ano-ano pinagpo-post doon. So bakit hindi nila tinatanggal si Margarette Vergara? Kasi malaking pakinabang po yun, no? Pag nag-spark, no, laging pinag-uusapan yung channel, laging pinag-uusapan yung channel, yung mga supporters mabubuhay ulit. Ah, manunood ulit, at tataas ulit yung views ng Harabas. So isa yan sa dahilan na maaari na nangyayari yan kasi nga strategy ng mga social media influencer, no? Na yung mag-usapan, mag, uh, ay, ganyan naman sa ano, eh, Facebook. Sa Facebook mo kadalasan nakikita yan eh, mag-aaway para pag-usapan, para may manunood ulit, ganun. So, na, na, nakikita naman talaga natin, kahit nga si Harabas, aminado naman siya na nagdik-, nag-decrease talaga yung kanyang views, no? Kaya nga dalawa ang channel na ginawa niya eh, Harabas saka I, I am Harabas. So maaari nga na ito si Margarette Vergara ay sila lang din to para mag-spark ulit yung kanilang channel, mapag-usapan. Kasi kung tutuusin na ibang tao to na naninira nga, sabi ko nga kanina, no, pwede nilang alisin sa page. Pwede naman nilang sipain sa page, bakit hinahayaan nila na nandun? Nag, uh, kung ano-ano pinagsasabi doon sa page. Tapos yung pangalawa dyan, no, pwede nilang sipain sa page, unang-una. Pangalawa, papayag ba sila na sinisiraan sila tapos hindi nila paimbestigahan yan? Ang dami-daming kumpare si Harabas na mga pulis. Maaaring ilapit nila sa N B I yan. Kaibigan pa ni Harabas yung mga ano, si Fat Boys, no? Si Kuya Bong. Saka sino ba yung isa, no? Si Kuya Bong. Bong, Bong Madrid, saka si ano, yung Boy Kulba. Sus, mga businessman yun, mga mapipera yun. Maaari niyang paimbestigahan yan kung talagang gugustuhin ni Harabas kung sino yan si Margarette Vergara. Pwede niyang paimbestigahan sa N B I yan. Pero bakit hindi niya ginawa na hanggang ngayon yan si Margarette Vergara ay patuloy na naninira sa kanya doon sa page ng Harabas Fans Worldwide saka sa Harabas Supporters. So, ibig sabihin, hindi nila pinakikialaman kasi nga nag-i-spark yung kanilang channel ulit na pag-uusapan at marami ulit ang manonood. So yun lang ang nakikita kong maaaring dahilan kung bakit nagwawala yan si Margarette Vergara doon sa mga page ng Harabas. Unang-una, inggit. Pangalawa, parang sila lang din. Sila lang din yan. Kumbaga, sige, ganito. Kahit naman ako eh. Kung halimbawa na lang uh, Uh, halimbawa, yun, yun, yun na talaga yung yung uh, cost of living, kumbaga yun na yung pinaka ano ba, kumbaga doon doon ka na kumikita talaga. So gagawa ka talaga ng paraan. Tignan mo yung mga influencers sa Facebook, gumagawa talaga sila ng paraan para pag-usapan. Tignan mo, maghiwa-hiwalay kunwari, hiwa-hiwalay, magwawala, iiyak-iyak sa social media, pero sa totoong buhay hindi naman, di ba? So ganun din yun. Ganun din yun sa YouTube. Kumbaga gagawa ng strategy ba na eh, pero hindi naman masama yun. Hindi, hindi naman masama yun. So sigurado ito, no? Yung channel ko na to, meron na namang magko-comment dyan. Mumurahin na naman ako na nakikiblog na naman ako. Normal naman sa ano yan. Normal sa social media yan na may magbibigay ng reaksyon, may bibigay ng ganito. So yun lang masasabi ko. Dalawang dahilan na maaaring posible kat sa katauhan ni Margarette Vergara. Yun lang mga karabas. Bye-bye.